Sinabi nga ito ni Tyrese Haliburton matapos ng game winner niya in Game 1 laban nga dito sa OKC Thunder.
You like to keep it dramatic, huh?
We just like to figure out different ways to win, man. It makes basketball fun. Hell yeah. Hell yeah, we did our job. Come on, man. Come on. Let's get, come on, man.
You know we
Get greedy, man. Yeah, man. Come on, we got so much to work on.
We ain't even play well.
So much to work on.
Come on.
Wala rin nga sa video clip, sabi ni Tyrese na they have so much to work on nga daw as a team nang dahil kung napanood yung Game 1, abay ang dami nilang problema. Pero at the end, abay nanalo pa nga. Tapos sabi ni Pascal Siakam, they did not even play well pero panalo nga sila. At hindi nga lamang yan ang dahil sa postgame interview ni Tyrese Haliburton, kanyang sinabi na talagang they are a resilient group. Talaga naman daw na hindi sila sumusuko and will play a 48-minute basketball game. Hindi nga daw sila susuko hanggat hindi 0 seconds ang nasa game clock. May mga moments daw sa laban na talagang parang lalayo na sobra itong OKC Thunder, pero ang kanyang team daw did a great job in not panicking and instead, unti-unti nga daw nilang tinapyas at kinayod ang kalamangan ng Thunder. At yan nga daw ang kanilang mentality sa buong playoffs na ito, to never panic and slowly but surely na bumalik sa laban kapag sila'y nagiging down ng malaki. Binigyang credit din neto ni Haliburton sina Myles Turner, ganun din si Andrew Nembhard para nga daw sa mga big plays na kanilang ginawa in the fourth quarter, in the clutch, para nga tulungan itong Indiana Pacers na makakumpleto ang kanilang Game 1 comeback. Nakwento nga rin ito ni Tyrese Haliburton, kaya nga daw sila isang resilient group ay dahil nga daw yan sa mga pinagsasasabi sa kanila ng NBA media at ng bawat isa starting from last year nung naswept daw sila sa East Finals, kung saan sinasabi daw sa kanila ay they do not belong dito sa mga ganitong klaseng type of competition. Tapos samahan pa daw ng hindi magandang start nila this season ay talagang ginamit daw nila ang lahat ng pangdududa para maging fuel nila para patunayan nga sa bawat isa na they do belong dito sa mga ganitong type of competition, na they are one of the best teams dito nga sa NBA. And currently talagang ginagawa nga nila yan. They are proving everyone wrong naman talaga on the biggest stage possible dito sa NBA. At ito nga ay NBA Finals. Pero sinabi rin dito ni Tyrese Haliburton na it's just one game. At ito daw OKC Thunder ay talagang isang magaling na NBA team. At ine-expect nga daw nila na sila'y gaganti in game number 2. They will make adjustments para nga bumawi dito sa naging heartbreaking loss nila at home. Kaya naman daw ayon dito kay Haliburton, ay magiging handa nga rin sila for game number 2 para nga sa another bakbakan na naman against sa OKC Thunder. Anyways, kayo ba? Ano bang masasabi nyo? Inyong opinion patungkol nga sa Game 1 game winner sa NBA Finals neto ni Tyrese Haliburton? Komento nyo lamang yan.